Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. May duruso kami sa masjid sa kada every Friday after Maghrib doon sa Masjidus Salam. So sa mga kapatid natin dito sa Negros, maaari ho kayo pumunta doon kung ho gugustuhin ninyo. Ang hadith ho natin ngayon ay patungkol sa adab ng mga taong pinapabayaan nila ang kalinisan nila, lalong-lalo na ho sa pag-ihi. May nakausap ho ako, isang kapatid natin sa Islam. Sabi niya, yung iba nating kapatid, pag nagmamadali, ihi lang yan kung saan-saan. Hindi ho yan siya dapat natin gawin sapagkat hindi ho yun ang sunnah, hindi ho ang proper na pag-ihi turo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang turo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kapag iihi ho tayo dapat ay uupo. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam mula kay Abdullah bin Abbas, sabi ni Abdullah bin Abbas, marra Nabiyu sallallahu alaihi wasallam biqabrain. Dumaan ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sa dalawang libingan. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, faqala innahuma la yu'adzaban. Sabi niya sa kanyang mga sahaba, katotohanan itong dalawang kubur na ito, dalawang libingan na ito, pinaparusahan, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. At wala hong pwedeng makakita nun maliban pinahintulutan ng Allahu Jalla ta'ala. So sa panahon na yun, pinahintulutan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pinakita sa kanya kung ano ang pangyayari doon sa dalawang libingan na yun. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, wama yu'adzabani fi kabir. At hindi ho sila pinarusahan ng dahil nakagawa ho sila ng malaking kasalanan. Amma ahaduhuma, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang isa ho sa kanila, fakana la yastatiru minal bawl. So dito ho, maaari dalawa ang mafhum nito. Wallahu alam, sabi ng mga ating ulama. Isa ho dito, fakana la yastatiru minal bawl. Ang ginawa niya, itong isang taong to na sa loob ng kubur na ito, inaadab na ito, ang isa sa kanila, hindi ho siya nagtatabon kung, kung siya ay iihi. Kumbaga, nakikita ng ibang tao ang kanyang ari, wala siyang pakialam. Isa. Pangalawa, la yastatiru ay la yastabri'u minal bawl. La yastabri'u minal bawl. Isa sa mga pangalawa sa maana nito ay wala ho siyang pakialam kahit titisik ho ang kanyang ihi. May anak ho tayo ng ihi, alalahanin ninyo. Kapag ihi ka, pagkailang segundo, saka ho siya lalabas. Kapag wala kang pakialam sa ihi na yun, isa ho doon ang magbibigay ng dumi sa ating sa ating pants o kaya sa ating damit. So iyon ho ang asbab, sabi ng mga ating ulama sa pagkaintindi nila sa hadith na ito, dahil ho doon, dahil sa ihi lamang siya ho ay pinarusahan ng Allahu Jalla ta'ala sa loob ng libingan. Hindi ho siya nakagawa ng malaking kasalanan. Maliit na kasalanan lamang ho, pero pinarusahan ho siya sapagkat wala siyang pakialam kung marurumihan ang kanyang um, sinusuot. Subhanallah. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, wa ammal akharu fakana yamshi bin namimah. Ang isa ho sa kanila tong dalawa. Yung isa ay wala siyang pakialam sa kanyang ihi. Pangalawa, fakana yamshi bin namimah.
Ang pangalawa, itong isang to, kapag ho siya lumabas, yamshi bin namima. Kakalat ho siya ng chismis. Sa panahon natin ngayon ay marites ho siya. Marites itong taong to. So ngayon, inaadab pong dalawang to ng dahil sa ihi at saka dahil sa pagkamarites ho niya. So ngayon, faakhadha jaridatan ratbatan fashaqqaha nisfain. Kumuha ang propeta sallallahu alaihi wasallam na jarida. Ito ho ay mula sa nakhal, mula ho ito sa palma, dahon ng, hindi siya dahon, yung, yung sanga, at ginawa niyang dalawa. Faghazara fi kulli qabrin wahidatin faqalu, Ya Rasulullah, lima fa'alta hadha? Tinusok ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa bawat isang kubur. Faqalu, sabi ng mga sahaba, Ya Rasulullah, ba't mo ho yung ginawa, yung nilagay mo yung sanga na ng palma doon sa, sa dalawang kubur na yan? Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, la'allahu yukhaffifu anhuma ma lam yaybasa. Yung dalawang sanga na yun ay medyo may basa pa ho siya. So ngayon, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, kumbaga ginawa ko ho ang pagtusok doon sa may kubur na yan, la'allahu yukhaffifu anhuma. Baka sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, papagaanin ng Allahu Jalla ta'ala ang kanilang dalawang adab hanggat hindi ho siya matutuyo. Yung gawain na yun, hindi ho natin dapat tularan yung paggawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Minsan kasi pag naglibing, naglalagay ho sila ng dahon ng coconut tree, no? Yung dahon, hindi yung sanga ng dahon niya. <laughs> Yun ho ginawa nila, kumbaga ginaya nila yung, yung gawain ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Yun ho ay khas lang po yung kay propeta sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam. Hindi ho natin pwedeng gawa, gayahin yun. Ang punto lang ho dito sa hadith na ito, patungkol sa paggawa ng dalawang bagay. Pagiging walang pakialam sa damit kahit marumi at pagiging marites. Layuan ho natin yun sapagkat talagang paparusahan ng Allahu Jalla Ta'ala, wag na ho sa araw ng paghukom, sa, pa, sa loob pa lang ho ng libingan, ia'adab ng Allah. Paparusahan na ho ng Allahu Jalla Ta'ala. Yun lang. Inshallah, nakakatulong ho ito sa ating mga kapatid, lalong-lalo na ho sa mga balik Islam. Wabad, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.